Palagi mo bang nararamdaman na hindi ka na mahal ng partner mo? At ikaw ay baliwala na niya? Halos hindi na siya nagseselos sa'yo. At nararamdaman mo talaga na siya ay tuluyan ng nawalan ng gana at pagmamahal sa'yo. Ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritwal. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng plastic o ziploc at kumuha ka rin ng papel at panulat. At isulat sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid ito sa plastic o sa ziploc na inihanda mo. At nang masilid mo na ang papel ay maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asukal at isang butil na bawang. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang ritwal, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay dalhin itong ritwal kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo at mararamdaman mo na na ikaw ay mahal talaga ng partner mo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At dalhin itong ritwal hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.